Ay mga kadudoy, isang magandang maaga. Tayo ngayon ay mamalingki. Kasama natin si Nanay Igor, oh. Ah, may wallet niya maliit lang kasi walang lamang pera. Pera ka? <laughs> Wala daw pera. Pero wala mga kadudoy, mamalimos lang yan doon mamaya. Uh, pabayan muna kami. Ay mga kadudoy, ah, mauna na ako sa kanila. Ah, mamaya pa sila sasakay. Ay, babay na muna. Ay, muna lang ka. Mga kadudoy, magsakuan lang yan sila, magta-tricycle. Ayaw kasi ni, kuan, ni Nanay Igor mag-angkas sa akin. Ayaw niya na ngayon magsakay sa mga single kasi nakaraan kasi na ano sila sa single eh. Ayan mga kadudoy, update update tayo dito mga kadudoy sa daanan namin palabas ng bayan. Update update lang. Bilis ng mga damuhan magsibol oh. Tag-ulan na kasi oh, bilis-bilis na mag ano. Pero kung ma-sprayan ito ng ganyan oh, mas maganda. Ah, kita ninyo yan. Kaso pati yung nyog, ah, ano din, parang mamamatay din. Sila dito mga kadudoy, hindi pa nila nakapagpatanim na din oh. Grabe mga kadudoy yung bakas ng ano dito, overflow. Overflow kagabi yung baha dito, yan ayan. Puro putik oh. Overflow ang baha dito. Pag bang baha dito mga kadudoy, hindi nakatawid yung mga uh, dito, mga motorista. Natingga lang yan ng matagal. Dito yung tambayan nila Mix oh. Hmm? Yan ang babato mga kadudoy.
Dito mga kadudoy, parang wasak-wasak na yung daan dito eh. Kung inanuhan kasi ng tubig. Dito kasi dumadaan yung tubig eh. Ayan oh. Kaya bako-bako na. Hmm. Ang hirap na pag may karga ka dito. Bako-bako na. Na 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 na. Ang kadudoy, parang mga bukal yung gilid ng daanan dito. Puro matubig. Oh, ang lakas ng tubig oh. Parang bukal eh, kahit wala nang ulan talagang grabe naman tong mga lugar dito sa amin. Mga kadudoy, mataas to dito. Tingnan natin, oh. Pangit na dito oh. Hop. Hmm, lakas ng laki na ng bato oh. Oh. Ayan. Kaya pag mahina lang dito mga kadudoy yung ano mo, Daan lang dito, lubak-lubak to mga kadudoy kasi ayaw kasi nung may-ari ng lupa dito na papasimento yung kwan, yung lote niya. Maaliwalas yung daan mga kadudoy. Mamaya pa yung mga tao pag uwian na, saka na yung dadami. Namamalingki pa yan eh.
Mga kadudoy, malapit na tayo sa bayan. Maliwalas ng panahon, no? Ganda ng ano. Ay mga kadudoy, malapit na tayo dito sa bayan. A-update ko na lang mamaya kayo pag nasa palengke na tayo. Ayun mga kadudoy, pasok tayo sa palengke namin dito, no. Uh, first time ko dito ang mamalengke. Mamalengke na wala naman akong bibilhin. Tingnan natin kung anong meron dyan. Pero mga naka-naka yung mga tao mga kadudoy, siguro malik, uh, konti yung mga paninda. May mga tuyo din naman dito, oh. May damitan. Hanap ako ng bag na maliit. Ito may relief, oh. Ito yung mga relief, oh. Baka makachamba tayo ng kuwan dito ba? Bag na mura lang. Ah, nagaligpit na sila mga kadudoy. Tanghali na. Pantalon pambata, singkwenta. Ah, madali lang na shoulder bag ba? Kuwan kasi yung ating uh, kun, eh. Nasira na kasi yung shoulder bag natin maliit eh. Ito mga relief na ito mga kadudoy, pero okay na to. Lagayan lang ng cellphone natin pag umakyat tayo sa kwan. Cellphone GoPro ba? Oh. Ito parang mga ito sana, oh, okay pa to. Tibay ito eh. Laki. Ay! Ano na rin, oh. Kaya pag relief talaga, kung hindi mo tiningnan, ma-scam ka eh. May mga bitak na kasi. Ay! Laglag pa. Parang mabayaran pa natin.
Wala mga kadudoy. Tingin tayo dito sa kabila. Doon oh, maraming mga bagbag doon. Siguro tayo dito tayo sa
Grabe kang ulan ka. Ko nambutan oras kami nagtakod trapal. Grabe ulan no. Alas onse na pala kami ka.
masyadong laki.
Eh, ma sana.
Mga kadudoy, maraming mga ukay dito. Laki masyado. Kuha tayo ng uh, medyo maliit lang. Mga kadudoy, gulayan dito. Parang ang lungkot naman ng tinda palengke dito sa amin. Hindi masyadong matao. Parang hindi masyado matao. Saging nila, na ano na rin din oh. Mga iba dito. Psst, mga iba dito, mga klase ko man namin dito mga kadudoy sa kwan, sa ng high school ba. Mga negosyante na may mga sariling pwesto na. Siyempre tayo, patingin-tingin lang tayo. Pagbili tayo mga kadudoy siguro ng kwan. Tawag doon yung giniling ba? Ay, longganisa. Ay, ito longganisa sa kilo. What? What longganisa?
Why doon?
Why daw longganisa? Longganisa. Pero ng pata mo?
two hundred lang.
Ha?
two hundred.
Kilo?
Oo.
Hmm.
Ano eh, daw ano pa?
So,
Sa kilo. Oh.
ayun. Isang kilo dan. Ayun, tinang ko na kasi kung tig-ablaw. <laughs> Kilo dan, di ba?
Bye pa.
Ay, pero
Ano pa sa kilo?
ano mga kadudoy ng kwan? Pata. Ay! Pata ng baboy. Pata tawag sa amin ito yung balat niya.
Oh, dos twenty.
Dusintos lakon. Duro naman.